Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Ayan si ma'am, oh.
Hi po.
Ayan. Pumayag sila na magpa-video sa araw na to. Ngayon, may surprise tayo sa kanila mga kabayan. Tulad dati ginagawa natin, tatanungin muna natin sila ma'am kung anong pangalan. Ma'am, anong pangalan niyo ma'am?
Bailin Adam po.
Bailin Adam. Anong probinsya niyo ma'am?
Sa Bukidnon po.
Bukidnon. Uy, ito dalawa sila mga kabayan. Ito si ma'am, oh. Ang ganda oh. Di ba? Ang gaganda nila. Anong pangalan niyo ma'am?
Jihan po.
Gian?
Kandar.
Anong probinsya niyo ma'am?
Same lang po sa Bukidnon.
Ah, Bukidnon din. May asawa na si ma'am?
Wala po.
Eh, kayo ma'am, may asawa na.
Wala din po.
Uy, puro single. Swerte naman natin ang araw na to mga kabayan. Baka available kayo. Ito sila ma'am, available. Ilan taon na si ma'am?
24.
Uy, bata pa. Eh, kayo ma'am.
25 po.
24, 25. Ayan, mga taga Bukidnon, ano? Mga taga Bukidnon, shout out sa inyo. Dahil ngayong araw, sa video natin, sila ang tampok natin ngayon. Hindi na natin sasabihin yung pupunta nila kasi baka mabas din sila. Dahil ngayong araw, silang may surprise sa atin. Sila ngayon ang bahagi ng video. Free ride po sila ngayon. Hindi nila alam yon.
Thank you, kuya.
<laughs> Ayan o, di ba? Ma'am,
Search mo sa ano? Anong sa ano sa YouTube, kuya?
anong masasabi niyong dalawa dahil kayo yung nasa bahagi ng free ride ni Kuya ngayong araw?
Thank you po.
Thank you po. Tapos hindi namin yun in-expect na vlogger pala yung masakyan.
Oo, di ba? Ayan, kayo ngayon ang bahagi ng day 11, eh, day 12 sa free ride ni Kuya sa taxi. Ayan.
Then more, more, more video.
Totoo?
And paano ba yun? Subscribe, tama ba ako?
Ah,
Sa YouTube ni Kuya. Tapos marami pa kayong aabangan. Hindi lang to yung umpisa, first time na makasakay kami, kundi paulit-ulit na, parang ganun. Kasi mahilig kami pumunta sa kahit
Ano sa name sa
oo.
anong lugar, ganun.
YouTube, kuya?
Taxi vlog.
Sa susunod, maganda ng kuan ng masasabi namin.
Ito ma'am, siguro dahil kinuha nyo yung number ko, maaaring magkaroon tayo ng date, day ay ano, ng part 2 dito sa video na to.
Yes po.
Ayan.
Part 2 pa yan. Maraming part.
Marami pang part.
Oh,
Maraming
Ano, may YouTube ka?
marami daw part
pupuntahan kuan.
Hanapin mo daw. Like,
taxi vlog, makikita mo yan. <coughs> Ayan mga kabayan, sila ngayon ang bahagi ng free ride natin. Pwede nyo ma'am kausap ay ano, i-shout out yung mga taga-lugar ninyo. Unahin natin isa-isa.
shout out ka ba?
Shout out po sa kaibigan ko sa Sultan Kudarat.
Sige lang.
Tapos, shout out din sa taga Bukidnon kay Jeremy Kandar.
Ah, ayun.
Yun lang po.
Ito si ma'am sa likod. Dahil <laughs> puro sila dalaga.
So, may shoutout ko. <laughs> Ah, ano?
Ayan.
Shoutout ko na lang po yung ano, pamilya ko sa Bukidnon.
Ayun.
Kandar family po.
Kandar family. Linahat mo na talaga, no?
Opo.
Si ex, hindi na?
Wag na. <laughs>
<laughs> Oh, ito 24, 25 na.
Yes po,
Opo.
Oh.
24, 25. Available lahat.
Available. Walang girlfriend, walang boyfriend?
Wala po.
Sure?
Sure po.
Anong nangyari?
Nangyari ang dapat mangyari. <laughs>
<laughs>
Nasawi.
Pero dahil ngayon single si ma'am, anong pinagkakaabalahan?
Negosyo, meron din negosyo, pero hindi kalakihan. Tapos nag-work din po.
Ayun ang maganda. Swerte naman nung manliligaw kay madam. Ayan si ma'am, tututukan natin kasi medyo malabo yung camera natin. Ayan siya. Ayan.
Shout out din sa mga manliligaw ko, yun lang. <laughs>
<laughs> Ayan si ma'am, anong...
Wala man manliligaw.
Ayan, nakatutok sa inyo.
Mga eh, marami sila eh.
Opo.
Ayan. Ano masasabi niyo sa manliligaw niyo?
Nahiya ako. Ano, tigil na nila. <laughs>
<laughs> Bakit? Nasaktan ba si ma'am?
Tama na muna.
Ayan oh, may ano yung dalawa, mukhang tako, ay mukhang nasaktan, nasawi. Tandaan, wag natin pupulutin si ex kasi kumbaga sa kindi nahulog, marumi na yan.
Wag nang balikan.
Pag nagkamali, tama ba ako?
Oo.
Hindi na tama, hindi na may tatama? Ganun ba, kuya?
Oo. Kasi ito mukhang mga kabayan ito dahil may sinabi sa atin si Madam, mukhang magkakaroon to ng part 2 yung pagpapa ano nila kasi may pupunta yata silang papasyalan dito sa Maynila. Tayo yata ang kukunin nilang driver.
Ayun, nahihiya pa kami kasi first time.
Ayan. Oo.
Abangan nyo mga kabayan pag sa part 2 niyan, madaldal na kami talaga.
<laughs> Paghahanda na nila.
Yes po.
Kasi ano tawag niyan, araw-araw tayo nagbibigay ng free ride, mga kabayan. Siguro ano, sana bukas sa pangalawa, kayo naman mga kabayan, yung magiging bahagi ng video ko na to ngayon. Kasi hindi tayo namimili. Tatanungin uli natin si ma'am sa oras. Anong oras na sa inyo, ma'am?
12:47. Yes po.
12:47 na yan. Kasi ang pre-ride natin alas 12 hanggang alauna.
Okay.
Oh, yan, no?
Alas 12 hanggang alauna.
Ayan, tumatakbo kami mga kabayan. Pero ngayon, magtataga kami sa video namin na medyo madilim dahil kumbaga naghahanap na rin tayo ng kamerang dapat Pang ano, yung magandang camera na din. Naghahanap na tayo para sa sunod natin video, ito si ma'am, ano, klaro na yung mukha niya.
Klaro na <laughs> sa'yo.
Ayan siya, oh. Nakita nyo na.
Hindi ko
Ayan siya,
Hanapin mo sa YouTube ay.
ma-search.
ayan sila, oh.
Ako daw, try ko.
Hanapin mo.
Sa YouTube, Taxi Vlog. Yung vlog ko, Victory. Makikita mo ko doon.
Victory. Ah, Victory pala daw yung kanyang vlog din.
Taxi Space Vlog. Ayan.
Ah, iba yung shout out ko din yung kaibigan ko na sa trabaho ngayon, busy busy.
Ito si Kuya ah. Subscribe si Kuya Bay.
Ayan yun, oh.
Si Ate Joey Loren, tapos si Jody Ann Cardero.
Ayan yan, oh.
Cardero.
Sige, okay lang. Malayo pa naman.
Opa. Yan lang, sinishout ko lang sila. Kasi nag-out kami ng trabaho, nag-half day lang kami.
Wag mo nang banggitin yung trabaho para kasi hindi naman natin isasali sa ano.
Ah, sige, sige. Ano, i-edit mo pa yun, kuya?
Bali, sa ngayon hindi ako nagpapasok sa computer niyan.
Mm.
Hindi ko linalagyan siya ng daya kasi hindi pa ako monetize kasi. Pero pag na-monetize yan, automatic sa laptop dapat or computer. At maghahanap ako ng editor.
Ah, tas, ipopost mo yan, ganun.
Oo. Oh, ipopost kong ganito to, rekta. Pero may ano yan, mayroong, tingnan mo siya dyan, mayroon dyan, makikita mo dyan, Taxi Vlog, libreng sakay. Tingnan mo dyan sa video ko, dyan sa cellphone mo, makikita mo yan. Pero malinaw yan, <clears throat> makikita mo yan, malinaw ang dating yan.
Oo, nandito nga. Yun.
Ayan yung naka... Ayan, mga kabayan, ito. Ayan. Ito tayo ngayon sa may City Hall.
Bago ka lang nag-start, Kuya.
Ayan, nakikita nyo po yan.
Bago ka lang po nag-start.
5 months ago na.
Panonoodin ko to si Kuya madalas.
Pero ano, sana ma-monetize ako para next.
Ah,
Kasi by sa sunod na buwan pa lang, sa sunod na buwan kasi, doon pa lang ako bibili ng camera dahil malapit ako sa monetization nun.
o mga kabayan,
Malapit na eh.
Ano, bali, naghahanap talaga kami ng medyo magandang camera na dahil pag sa cellphone kasi medyo talaga malabo.
suportahan natin si Kuya. O,
Hindi siya maano yung ano, siguro dumating man yung araw na makabili na ako ng ano, dadaan na kami sa magandang camera. Kasi kailangan natin.
Ngayon, tiyaga-tiyaga lang mo.
Tiyaga-tiyaga lang muna, oo.
lahat daw ng pangarap na tutupad yan. Tiyaga lang. Sipag at tiyaga, sabi nga nila.
Oo, sipag at tiyaga. Tingnan nyo naman, yung mga manliligaw ni ma'am, hindi siya pinagtsatsagaan pero ang ganda ni ma'am. Itong dalawa, oh, tingnan nyo, oh, di ba?
Marami nagtsatsaga. Marami din sumusuko.
Sa paanong paraan kayo makikilala para maligawan kayo dito pa lang sa video natin?
Pero ako kasi siguro naniniwala ako sa
Paano kanila mai-add kung sakaling i-add kayo? Oh, nandito na sa loob ng ano, tingnan mo naman, nagbanggaan pa.
ano ba yan?
Nabangga pa?
Ayan, ma'am, maraming salamat sa inyo. Abangan nyo ito mamayang hapon dahil i-upload natin to.
Sige po.
Oh.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much po, kuya.
Titingnan nyo yan, D12. Contact na lang kayo uli. Walang bayad to, wag ka nang humugot. Legit po tayo. Ayan, kumukuha si ma'am ng pambayad pero legit po tayo, walang bayad.
O sige, sa susunod, kuya, ikaw naman ang sorpresahin namin.
Okay. Thank you, thank you, thank you. Oh, sige, thank you, thank you, thank you.
Thank you po, thank you.
Ayan mga kabayan. Ayan sila ma'am, oh. Thank you, thank you, thank you. Ayan sila ma'am, ano. Sila ngayon yung D12. Walang bayad. Mga kabayan, sana sa mga susunod kong sakay, kayo naman ang mabigyan ko ng libreng sakay. Ayan lang mga kabayan, pa subscribe na lang din ang video ko, pa share and like. Baka naman. Ayan lang mga kabayan. Shout out sa mga subscriber kong bago, pati na din yung mga nag-subscribe sa akin dati pa. Maraming maraming salamat sa inyo dahil kunting-kunti na lang, malapit na rin tayo mamonetize. Bye-bye sa inyo mga kabayan.